Marahil ay nagtataka ka kung bakit hindi nadaragdagan ang iyong mga account. Kahit na nagsusumikap ka, bakit parang dumudulas ang pera sa iyong mga daliri? Kahit anong pilit mo, mayroong tiyak na panalangin sa Biblia na maaring baguhin ang iyong buhay pinansyal. Isang panalanging alam ng iilang tao, ngunit may kapangyarihang magparami ng mga mapagkukunan ng supernatural. Ngayon ay matutuklasan mo ang sikretong ito na nakatago sa banal na kasulatan. Nararamdaman mo ba ang bigat sa iyong dibdib sa tuwing titingnan mo ang mga bayarin na kailangan mong bayaran? Yung pagkabalisa na dumarating kapag iniisip mo ang kinabukasan ng pamilya mo. Hindi ka nag-iisa sa pakikibaka na ito. Milyon-milyong tao ang gumising araw-araw na may parehong takot. Hindi sapat. Ngunit ang hindi alam ng marami ay mayroong espiritual na dimensyon sa pananalapi na lubos na binabalewala. Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat ng mga sinaunang kwento. Ito ay isang praktikal na manual para sa bawat lugar ng iyong buhay, kabilang ang iyong mga pananalapi. At nakatago sa loob nito ang isang malakas na panalangin na maaring magbago ng iyong realidad sa pananalapi magpakailanman. Hindi ako nagsasalita tungkol sa mga magic formula o walang laman na positibong pag-iisip. Pinag-uusapan ko ang tungkol sa mga banal na prinsipyo na sinubok sa loob ng libu-libong taon. Nang magturo si Jesus tungkol sa kasaganaan, hindi lang espiritual na kayamanan ang tinutukoy niya. Siya ay nagbubunyag ng mga lihim tungkol sa kung paano gumagana ang kaharian ng langit sa material na kaharian din. Ang panalanging matututuhan mo ngayon ay ginamit ng mga kalalakihan at kababaihan ng Diyos na nagmula sa kakapusan tungo sa kasaganaan dahil naunawaan nila ang isang bagay na kakaunti lang ang nakakaunawa. Nais ng Diyos na umunlad ka, ngunit may banal na utos para mangyari ito. Bago ko ihayag ang pagbabagong panalangin ito, kailangan kong gumawa ka ng isang mahalagang bagay. Pumunta sa mga komento ngayon at ipahayag: "Natatanggap ko ang banal na karunungan tungkol sa aking pananalapi." Ito ay hindi lamang isang parirala. Ito ay isang deklarasyon ng pananampalataya na nagbubukas sa iyong puso upang matanggap ang nais ng Diyos na ituro sa iyo ngayon. Ang iyong matutuklasan ay hindi teorya. Ito ay purong paghahayag na maaring magpabago sa iyong pinansyal na kwento magpakailanman. Ang panalangin na ibabahagi ko sa iyo ngayon ay matatagpuan sa 3 Juan, versikulo 2. Minamahal, idinadalangin ko na sa lahat ng bagay ay umunlad ka at nasa kalusugan gaya ng pag-unlad ng iyong kaluluwa. Ito ay hindi ordinaryong panalangin. Ito ay isang propetikong deklarasyon ng holistic na kasaganaan na iilang Kristiyano ang tunay na nauunawaan. Nang isulat ni Apostol Juan ang mga salitang ito, inihayag niya ang isang pangunahing prinsipyo ng kaharian.
Nais ng Diyos na umunlad ka sa bawat dimensyon ng buhay. Ngunit tandaan ang pagkakasunod-sunod. Una ang maunlad na kaluluwa, pagkatapos ay sumunod ang iba pang mga lugar. Nangangahulugan ito na ang iyong pagbabago sa pananalapi ay magsisimula sa espiritual na mundo bago magpakita sa natural na mundo. Ang panalangin para sa kayamanan ay hindi lamang pag-uulit ng mga salitang ito. Ito ay paglalapat ng prinsipyo sa likod nila. Kapag nananalangin ka para sa pinansyal na kaunlaran, kailangan mo munang iayon ang iyong kaluluwa sa mga layunin ng Diyos. Dapat mong tiyakin na ang iyong puso ay nalinis ng kasakiman, inggit at pag-ibig sa pera. Sinabi ni Jesus sa Mateo Kabanata 6, talata 33, "Ngunit hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo." Ang panalangin para sa kayamanan ay gumagana ng una mong hanapin ang Diyos, pagkatapos ay humingi ng probisyon. Kapag binaligtad mo ang utos na ito, nagdarasal ka sa labas ng kalooban ng Diyos. Simulan ang bawat araw sa pamamagitan ng pagdarasal. Ama, naway umunlad ang aking kaluluwa sa iyo ngayon. Naway ang aking puso ay nayon sa iyong mga layunin. At habang umuunlad ang aking kaluluwa, naway umunlad din ang lahat ng iba pang bahagi ng aking buhay kasama ang aking pananalapi. Ngunit para ganap na gumana ang panalangin ito sa iyong buhay, kailangan mong maunawaan ang mga pundasyon ng Biblia na ituturo ko sa iyo. Lanken, na sa magsisimula kapag natuklasan mo ang iyong papel sa plano ng Diyos para sa kayamanan ng mundo. Nawala niya ang lahat at naisip na nakalimutan na siya ng Diyos. Ngunit isang paghahayag tungkol sa panalangin ang nagpabago sa kanyang buhay. Magpakailanman Barke si Carmen mula sa Maynila ay 3 buwang nahuli sa kanyang renta. Nag-iisang ina ng dalawang anak, nagtrabaho siya bilang tindera. Ngunit hindi man lang nasakop ng kanyang sweldo ang kanyang pangunahing pangangailangan. Gabi-gabi nagdarasal siya para sa isang himala, ngunit tila sarado ang langit sa kanya. Ang pagsuko ay tumitibok sa kanyang puso. Noon ay ipinakita sa kanya ng isang kaibigan ang talata mula sa 3 John. Ngunit hindi lamang ang pagbabasa ng talata ang nagpabago sa lahat. Napagtanto nito na nagdarasal siya sa maling paraan sa loob ng maraming taon. Palaging sinisimulan ni Carmen ang kanyang mga panalangin na humihingi ng pera, trabaho at mga solusyon sa pananalapi. Natuklasan niya na kailangan niyang baligtarin ang utos. Manalangin muna para sa kaunlaran ng kanyang kaluluwa, pagkatapos ay para sa iba pang mga lugar.
Sa unang linggo ng paglalapat ng tama sa panalangin ng kayamanan, nagsimulang makatanggap si Carmen ng mga malikhaing ideya upang madagdagan ang kanyang kita. Sa ikalawang linggo, isang mas magandang pagkakataon sa trabaho ang lumitaw. Sa loob ng 2 buwan, hindi lang niya binayaran ang lahat ng kanyang utang, kundi nakapag-ipon din siya ng pera sa unang pagkakataon sa kanyang buhay. Ang higit na nagpahanga sa kanya ay hindi ang pera na nagsimulang pumasok, kundi ang kapayapaan na pumuno sa kanyang puso. Naunawaan niya na kapag ang ating kaluluwa ay masagana sa Diyos, naglalabas siya ng karunungan, pagkakataon at pabor na hindi dumarating sa pagsisikap ng tao lamang. Marahil ay gumugol ka rin ng mga taon sa pagdarasal para sa iyong pananalapi nang hindi nakikita ang mga resulta. Ang panalangin ay gumagana, ngunit kailangan itong gawin sa tamang pagkakasunod-sunod. Ipahayag ngayon sa mga komento, "Ang aking kaluluwa ay umuunlad sa Diyos at lahat ng iba pang bahagi ng aking buhay ay umunlad din." Ang bawat salita na ipinapahayag mo dito sa pananampalataya ay nagiging isang binhing itinanim sa espiritual na mundo. Mayroong isang sikreto sa panalangin para sa kayamanan na lubusang nakakaligtaan ng karamihan sa mga tao, ang kapangyarihan ng inaasahang pasasalamat. Kapag nagpasalamat ka sa Diyos bago tumanggap, isinaaktibo mo ang isang makapangyarihang espiritual na batas na nagpapabilis sa pagpapakita ng mga pagpapala. Ipinakita ni Jesus ang prinsipyong ito nang paramihin niya ang mga tinapay at isda. Bago pa man ipamahagi ang pagkain, ay nagpasalamat na siya sa Ama. Ang Marcos Kabanata 6, versikulo 41 ay nagsasabi sa atin na si Jesus ay kinuha ang 5 tinapay at ang 2 isda at pagtingala sa langit ay pinagpala niya sila. Ang anticipatory gratitude ay isang pagpapakita ng pananampalataya na nagpapakilos sa puso ng Diyos. Kapag nananalangin ka para sa iyong pinansyal na kaunlaran, laging tapusin sa pamamagitan ng pagbibigay ng pasasalamat sa mga biyayang hindi mo pa nakikita, ngunit pinaniniwalaan mong inilabas na ng Diyos. Sabihin, "Ama, nagpapasalamat ako sa iyo dahil naibigay mo na ang lahat ng kailangan ko. Nagpapasalamat ako sa mga pagkakataong darating, sa karunungan na matatanggap mo, sa mga pintong magbubukas." Hindi ito presumption. Ito ay aktibong pananampalataya. Binasag din ng anticipatory gratitude ang mindset ng kakapusan na pumipigil sa maraming tao na umunlad. Kapag nagpasalamat ka bago tumanggap, ipinapahayag mo na naglilingkod ka sa isang saganang Diyos, hindi isang limitado. Ang pagbabago ng mindset na ito ay mahalaga sa iyong pagbabago sa pananalapi. Ang Deuteronomio Kabanata 8, versikulo 18 ay nagpapaalala sa atin, "Ngunit iyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ng kayamanan, Ang Diyos ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang umunlad, ngunit kailangan mong kilalanin ito bago dumating ang pagpapala. Ang paghahayag na ito ay nagbabago ng buhay sa buong mundo. Kung naantig din nito ang iyong puso, mag-iwan ng like ngayon bilang tanda na natanggap mo na ang katotohanan ito at kumonekta sa channel na ito dahil dito mo makikita ang mga aral na tunay na maglalapit sa iyo sa mga layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Ngunit may mas malalim pang dimensyon sa panalangin ng kayamanan na iilan lamang ang natutuklasan, ang kapangyarihan ng pagdarasal para sa pananalapi ng ibang tao bago ipagdasal ang iyong sarili. Ang isa sa pinakamakapangyarihang sikreto ng biblikal na kaunlaran ay ito. Kapag nananalangin ka para sa kaunlaran ng iba, pinararami ng Diyos ang sa iyo. Ito ay isang espiritual na batas na gumagana ng supernatural, ngunit kakaunti ang mga Kristiyano na naglalapat nito sa kanilang pananalapi. Ipinamuhay ni Job ang prinsipyong ito sa pagsasagawa. Ang aklat ng Job, Kabanata 42, versikulo 10 ay nagsasabi sa atin, "At ibinalik ng Panginoon ang kapalaran ni Job nang ipanalangin niya ang kaniyang mga kaibigan. At binigyan ng Panginoon si Job ng dalawang beses kaysa sa dati." Hindi noong nanalangin si Job para sa kanyang sarili na naibalik ang kanyang kasaganaan. Ito ay kapag siya ay nanalangin para sa iba. Nangyayari ito dahil kapag namamagitan ka para sa pananalapi ng ibang tao, sinisira mo ang pagkamakasarili na humaharang sa iyong sariling mga pagpapala. Ipinakita mo sa Diyos na nauunawaan mo na ang kaunlaran ay hindi lamang para sa iyong pansariling kapakinabangan, ngunit upang ikaw ay maging daan ng pagpapala sa buhay ng iba. Simulan itong isama sa iyong panalangin ng kayamanan. Ama, pagpalain mo ang pananalapi ng aking pamilya, aking mga kaibigan, at aking mga katrabaho, naway magkaroon din sila ng karunungan upang umunlad at parangalan ang iyong pangalan. Kapag nagdarasal ka sa ganitong paraan, inihahanay mo ang iyong puso sa puso ng Diyos na nagnanais na umunlad ang lahat. Mayroon ding praktikal na aplikasyon nito. Kapag nakita mo ang isang tao na nahihirapan sa pananalapi, sa halip na maawa ka lang sa kanila, ipagdasal mo sila. Hilingin sa Diyos na buksan ang mga pintuan, bigyan sila ng karunungan, magbigay ng mga pagkakataon. Ang panalangin ito na inialay ng may pananampalataya ay maaring maging instrumento na ginagamit ng Diyos upang baguhin ang sitwasyon ng taong iyon. Ang Kawikaan Kabanata 11, talatang 25 ay nagtuturo sa atin. Ang kaluluwang bukas palad ay uunlad at ang nagdidilig ay didiligan din. Kapag dinilig mo ang buhay ng iba ng panalangin para sa kanilang pananalapi, gagawing uunlad ng Diyos ang iyong sariling buhay pinansyal.
Ang panalangin para sa kayamanan ay hindi isang nakahiwalay, makasariling gawain. Ito ay bahagi ng pamumuhay na kumikilala sa Diyos bilang pinagmumulan ng lahat ng kaunlaran at ikaw ang tagapangasiwa ng mga pagpapalang. Ito, ang panalangin para sa kayamanan ay may isa pang pangunahing elemento na maaaring makabuluhang mapabilis ang mga resulta nito. Isang pagtatapat ng pananampalataya batay sa mga tiyak na pangako mula sa Biblia. Hindi sapat ang simpleng paghingi ng kaunlaran. Kailangan mong ipahayag ang mga pangakong ginawa ng Diyos tungkol sa iyong buhay pinansyal. Ang Filipos Kabanata 4, versikulo 19 ay isa sa pinakamakapangyarihang pangako sa Biblia. Ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan, sa kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kapag nananalangin ka, ipahayag ang pangakong ito sa iyong buhay. Sabihin, Ama, ipinangako mo na tutustusan ang lahat ng aking mga pangangailangan ayon sa iyong kayamanan sa kaluwalhatian. Pinanghahawakan ko ang pangakong iyon ngayon. Ang isa pang pangunahing pangako ay matatagpuan sa mga awit, Kabanata 23, unang taludtod. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ipahayag ito sa iyong pananalapi. Panginoon, ikaw ang aking pastol sa aking pananalapi. Hindi ako magkukulang dahil ikaw ang aking tagapagbigay. Ang mga ito ay hindi lamang magagandang salita. Ang mga ito ay mga utos batay sa salita ng Diyos na nagpapagana ng pananampalataya sa iyong puso. Ang Deuteronomio Kabanata 28, talata 12 ay naglalaman din ng isang tiyak na pangako ng kaunlaran. Bubuksan sa iyo ng Panginoon ang langit, ang kayamanan ng kaniyang kagandahang loob upang bigyan ng ulan ang iyong lupain sa kapanahunan nito at upang pagpalain ang lahat ng gawa ng iyong mga kamay. Isama ito sa iyong panalangin. Panginoon, buksan mo ang iyong kagandahang loob sa akin at pagpalain ang lahat ng gawa ng aking mga kamay. Kapag ipinahayag mo ang mga pangako ng Diyos tungkol sa iyong pananalapi, hindi mo sinusubukang kumbinsihin ang Diyos na pagpalain ka. Pinapaalala mo sa sarili mong puso ang ipinangako na ng Diyos. Pinapasigla mo ang iyong pananampalataya upang maniwala na ang nakasulat sa Biblia ay totoo para sa iyong buhay ngayon. Gusto kong pumunta ka sa mga komento at ipahayag ang isa sa mga pangakong ito sa iyong buhay. Ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng aking pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian. Kapag ipinahayag mo ito sa publiko, naninindigan ka sa pananampalataya na nagpaparangal sa Diyos. Ngunit mayroon pa ring dimensyon ng panalangin ng kayamanan na maaaring magparami ng bisa nito. Estratehikong pag-aayuno na sinamahan ng tiyak na panalangin niyang pag-aayuno na sinamahan ng panalangin para sa pananalapi ay isa sa pinakamakapangyarihang espiritual na sandata na maaaring gamitin ng isang Kristiyano. Kapag nag-ayuno ka partikular na humihingi ng gabay sa Diyos tungkol sa iyong pananalapi, nagbubukas ka ng isang channel ng banal na komunikasyon na maghahayag ng mga supernatural na estratehiya para sa iyong kaunlaran. Si Daniel ay isang malinaw na halimbawa nito. Nang siya ay mag-ayuno at manalangin sa loob ng 21 araw na naghahanap ng pang-unawa, hindi lamang sinagot ng Diyos ang kanyang panalangin, kundi nagpahayag ng mga misteryo na nagpabago sa kanyang posisyon at impluensya sa kaharian. Sinasabi sa atin ng Daniel Kabanata 10 Talata 12 na mula sa unang araw na inilagak mo ang iyong puso upang maunawaan at magpakumbaba sa iyong sarili sa harap ng iyong Diyos, ang iyong mga salita ay dininig. Kapag pinagsama mo ang pag-aayuno sa panalangin ng kayamanan, hindi mo sinusubukang manipulahin ang Diyos o pilitin ang isang pagpapala. Lumilikha ka ng isang espiritual na kapaligiran kung saan ang iyong isipan ay makakatanggap ng mga banal na paghahayag tungkol sa kung paano pinakamahusay na pamahalaan ang iyong mga mapagkukunan, kung anong mga pagkakataon ang dapat gawin at kung anong mga desisyon ang gagawin. Sa panahon ng iyong pag-aayuno, partikular na manalangin ng ganito: Ama, ihayag mo sa akin ang iyong karunungan tungkol sa aking mga pananalapi. Kadalasan, sinasagot ng Diyos ang mga panalangin ito gamit ang mga malikhaing ideya, insight sa pamumuhunan, o paghahayag tungkol sa mga pagbabagong kailangan mong gawin. Nag-ayuno si Ezra para sa patnubay sa isang mapanganib na paglalakbay at naglaan ang Diyos ng supernatural na proteksyon at probisyon. Sinasabi sa atin ng Ezra Kabanata 8, talatang 23. Kaya't nag-ayuno tayo at nanalangin sa ating Diyos at pinagkalooban niya tayo. Ang pag-aayuno ay hindi tungkol sa pagkamit ng pagpapala ng Diyos, ngunit tungkol sa paglikha ng isang kapaligiran kung saan malinaw mong maririnig ang kanyang tinig. Pagsamahin ang isang araw ng pag-aayuno bawat buwan na may taimtim na panalangin tungkol sa iyong pananalapi, magugulat ka sa mga paghahayag at patnubay na ibibigay sa iyo ng Diyos. Ang huling sikreto ng panalangin ng kayamanan na nais kong ibahagi sa iyo ay marahil ang pinakamakapangyarihan sa lahat, pagdarasal sa iba para sa kapwa kaunlaran. Kapag nagsama-sama ang dalawa o higit pa, nangako si Jesus na sasagutin ng Ama ang kanilang mga panalangin. Tinitiyak sa atin ng Mateo Kabanata 18, versikulo 19. Muli kong sinasabi sa inyo, na kung ang dalawa sa inyo ay magkasundo sa lupa tungkol sa anumang bagay na kanilang hingin, ito ay gagawin para sa kanila ng aking Ama na nasa langit. Ang pagdarasal ng may kasunduan ay higit na nagpaparami sa kapangyarihan ng individual na panalangin. Kapag nakakita ka ng isang tao na nakakaunawa rin sa mga prinsipyo ng Biblia ng kasaganaan, maaari kang magdasal ng sama-sama para sa iyong mga pananalapi. Lumilikha ito ng isang malakas na espiritual na alyansa na sumisira sa mga kuta ng kakulangan at nagpapagana ng mga supernatural na pagpapala sa iyong buhay. Naranasan ito ng unang simbahan sa pagsasagawa. Ang Mga Gawa Kabanata 4, versikulo 34 ay nagsasabi sa atin na walang taong nangangailangan sa kanila. Ito ay dahil sama-sama silang nanalangin, nagbahagi ng mga mapagkukunan, at namuhay sa tunay na komunyon. Hindi ko itinataguyod ang komunismo, ngunit ang mga prinsipyo ng kabutihang loob at kapwa pamamagitan. Maghanap ng isang tao sa iyong pamilya o simbahan na nais ding umunlad sa pananalapi sa paraang biblikal. Mag-schedule ng lingguhang oras upang manalangin ng sama-sama para sa iyong pananalapi. Humingi ng karunungan para sa isa't isa. Mamagitan para sa mga pagkakataong kailangan ng bawat isa sa inyo at sama-samang magpasalamat sa mga biyayang hindi pa ninyo nakikita. Ang salitang ito ay masyadong mahalaga upang panatilihin sa iyong sarili. Ang iba sa paligid mo ay dumaranas ng parehong mga paghihirap sa pananalapi at kailangan ding matanggap ang mga prinsipyong ito. Ibahagi ang video na ito ngayon sa isang taong mahal mo na kailangang malaman ang kapangyarihan ng panalangin ng kayamanan. Maaari kang maging instrumento na ginagamit ng Diyos para baguhin ang buhay pinansyal ng ibang tao. Kapag nagbabahagi ka ng kaalaman sa biblikal na nagbabago ng buhay, nagtatanim ka ng mga binhi na babalik na dumami sa iyong sariling buhay. Ang panalangin ng kayamanan ay hindi isang espiritual na trick o isang magic formula. Ito ay isang matatag na prinsipyo ng Biblia na nag-uugnay sa iyong puso sa mga layunin ng Diyos para sa iyong kaunlaran. Kapag nagdarasal ka muna para sa kaunlaran ng iyong kaluluwa, kapag nagpapasalamat ka ng maaga para sa mga pagpapala, kapag namamagitan ka para sa iba, kapag ipinahayag mo ang mga pangako ng Diyos, at kapag naghahangad ka ng karunungan sa pamamagitan ng pag-aayuno at panalangin ng magkakasundo, isinaaktibo mo ang mga espiritual na batas na magbabago sa iyong realidad sa pananalapi. Sama-sama tayong manalangin ngayon. Ama sa langit, nagpapasalamat ako sa iyo na ninanais mo na ako ay umunlad sa bawat lugar ng aking buhay. Naway umunlad ang aking kaluluwa sa iyo ngayon at magpakailanman. Alisin ang bawat mentalidad ng kakapusan sa aking puso Bigyan mo ako ng karunungan upang pamahalaan ng mabuti ang mga mapagkukunan na iyong ipinagkatiwala sa akin. Buksan ang mga pintuan ng pagkakataon. Ihayag ang malikhaing mga estratehiya at paramihin ang gawain ng aking mga kamay ng mga kamay ng iba. Naway ako'y laging nasa daluyan ng pangalan ni Jesus. Nagsimula na ang iyong pagbabago sa pananalapi. Ang mga prinsipyong ito ay hindi teorya. Ang mga ito ay napatunayang katotohanan na nakapagpabago na ng libu-libong buhay sa buong mundo. Kung naantig ang iyong puso sa salitang ito, mag-iwan ng like bilang pagpapahayag ng pananampalataya sa kung ano ang gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell dahil dito palagi kang makakatanggap ng mga paghahayag na maglalapit sa iyo sa mga layunin ng Diyos para sa iyong kaunlaran. Ngunit ang matutuklasan mo sa susunod na video ay mas magugulat sa iyo. Ito ay tungkol sa isang partikular na talata na nagpakawala ng mga himala sa pananalapi sa buhay ng mga taong tila nawalan ng pag-asa. Hindi ka nagkataon. Mag-click sa video ngayon at ihanda ang iyong puso na makatanggap ng isa pang paghahayag na maaring magpabago sa iyong kwento magpakailanman.